Isang nakakaalarmang video ang pinadala sa akin ng isang netizen. Isang video kung saan ginawang kalokohan at katatawanan ang Ramadan at ang pag-aayuno ng mga Muslim. Isang vlogger ang nag-remix at nag-post nito. Kaya ngayon tumanggap ng samut-saring reaction at komento mula sa mga netizen at lalo na mula sa mga kapatid na Muslim. Panoorin po natin ang video.
Ito mga insan, oh, yung dalawa kong insan, Ramadan daw ito. Panoorin natin. Pakinggan nyo.
Ramadan! Ramadan!
<laughs> Wala na, nainom na, hindi na kinaya ng insan ko, ng dalawa kong insan.
Eh?
Oh. <laughs> Hindi na kinaya. Hindi na.
Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Para sa kaalaman ng lahat, ang Ramadan ay ang pinakabanal na buwan sa Islam, kung saan ipinag-utos ng Allah ang pag-fasting o pag-aayuno sa loob ng twenty-nine or thirty days sa buwan na ito. Ang pagpa-fasting o pag-aayuno ay isang uri ng pagsamba ng mga Muslim at isa ito sa limang haligi ng Islam. At sa buwan ng Ramadan din ipinahayag ng Allah ang banal na Quran. Maliban sa pag-fasting, dito rin sa buwan na ito, ginawa ng mga Muslim ang iba't ibang uri ng pagsamba sa araw at sa gabi ng halos twenty-four oras. Ganyan kahalaga ang Ramadan at ang pagfasting ng mga Muslim sa buong mundo. Hindi ito basta tradisyon, hindi ito biro, at lalong hindi ito dapat gawing biro, kalokohan o gawing katatawanan. Kapag ginawang kalokohan ang isang uri ng pagsamba o isang napakahalagang bagay sa isang grupo, hindi lang ito pang-insulto sa mga Muslim, kundi pangbabastos na rin sa Allah at sa kanyang kautusan. At alam natin, kapag binastos mo o iniinsulto mo ang paniniwala ng iba, lalo na ang Islam, madalas ay nauuwi ito sa hindi magandang sitwasyon at kung minsan magmitsa pa ito ng trahedya o karahasan. Dahil ang mga Muslim ay handang ipaglaban ang kanyang relihiyon kapag nasa katwiran. Doon sa video, napapansin natin parang hindi rin mga Muslim ang gumanap. Dahil Ramadan na lang, hindi pa mabigkas at sa halip ay Ramada ang dalawang beses na binanggit. Ito ay halatang ginawa lang para sa kalokohan, katatawanan at para sa content lang.
Kaya naman isang palaala na ito para sa lahat. Muslim man o anong relihiyon, vlogger man o content creator, maging sensitive po sa paggawa ng content o sa pag-post ng mga bagay, lalo na wala kang kaalam-alam at lalo na tungkol sa relihiyon o paniniwala ng iba. At kung nais mo talaga pag-usapan ang Islam o anumang relihiyon, ay marapat aralin mo muna ito at gawin ng maayos, may respeto at sa tamang pag-uusap. Bilang hakbang para maiwasan ang anumang kahinatnan at di pagkakaunawaan. Kami po ay nanawagan sa vlogger na gumawa at nag-post ng video na ito. Tanggalin mo ito bago pahahantong sa malaking issue. Hindi lahat ng bagay ay dapat gawing katatawanan, lalo na ang isang bagay na wala kang kaalam-alam at lalo na sa pananampalataya ng iba. Ito po isang palaala ng paggalang at pagrespeto sa kapwa. Kung sang-ayon ka dito, i-share ang video na ito upang maging aware ang iba sa kahalagahan ng Ramadan at sa pagrespeto sa kapwa. Maraming salamat po.